Hello, mga ka Motourney, ang sasagutin natin ay ang ating patrivia Q. Ito ang sitwasyon. Si A ay bumili ng magarang resort, subalit si X ang nagbayad. Nang mamatay si X, naghabol ang kanyang pamilya. Sa tingin ninyo, kanino mapupunta ang nasabing resort? Kay A ba na nakapirma as buyer sa deed of sale? Or sa pamilya ni X at bakit? Ang sagot po ni Motourney Jan ay mapupunta ang resort sa pamilya ni X dahil si X ang nagbayad. Ang basihan po natin dyan ay ang prinsipyo ng purchase money resulting trust at solutio indebiti o unjust enrichment principle. Ayon dito, ang resulting implied trust daw ay presumed na pabor sa taong nagbayad dahil ang presumption daw, intensyon ng nagbayad na mapasakanya ang pag-aari o ang beneficial ownership ng kanyang binayaran. Karagdagan, ang implied trust na ito ay maaaring patunayan sa pamamagitan ng testimonya o oral evidence dahil kung nakasulat ito, hindi na siya implied trust kundi express trust na. Magkaiba po ang dalawang yan. Ang problema, kapag binasa natin ang TriviaQ, wala tayong mahahanap na testigo. So, in the alternative, kung wala tayong makuhang testigo, maaari nating i-apply ang tinatawag na solutio indebiti o unjust enrichment principle, kagaya ng nangyari sa Moreno-Lentfer et al. Versus Wolff 2004, kung saan si Moreno-Lentfer et al. Ay bumili ng isang beach house, subalit ang perang ipinambayad ay mula kay Wolff. Ayon sa korte, wala naman daw obligasyon si Wolff na magbayad para sa kapakinabangan ni Moreno-Lentfer et al. Sa makatuwid, ang ginawa niyang pagbayad ay isang pagkakamali or made by mistake na nagdulot ng tinatawag na unjust enrichment. Kaya kailangang ibalik ni Moreno-Lentfer anuman ang nakuha niya mula kay Wolff. Kung ganon, kahit pa si Moreno-Lentfer ang nakapangalan sa deed of sale bilang buyer, si Wolff pa rin daw ang may pag-aari ng nasabing beach house. Sa kasong ito, inutusan ng Korte Suprema si Moreno-Lentfer et al. Na ibigay ang nasabing beach house kay Wolff. Ayon din sa kasong ito, hindi daw pwedeng gamitin ang Article 1238 ng Civil Code tungkol sa libreng pagbayad ng isang tao o third person sa pagkakautang ng iba, dahil wala naman daw utang na involved. Ganon din, hindi rin daw pwedeng sabihin donation o ibinigay ng libre o iniregalo ni Wolff yung pera kay Moreno-Lentfer dahil wala naman daw silang kasulatan. Ayon kasi sa batas, ang donation at acceptance ng halagang lampas 5,000 pesos ay dapat na nakasulat. Doon naman sa mga nagsasabing pinautang lang daw ni X si A ng perang pambili, sa makatuwid ang pag-aari ay nananatiling kay A at kailangan lang niyang magbayad kay X. Ang basihan pa nila ay Article 1450 na ito ang nakasulat. Ang sagot ni Motourney Jan ay hindi applicable yan. Una, kabaliktaran ang tinutukoy ng Article 1450 sa sitwasyon sa TriviaQ. Sa Article 1450, malinaw na intensyon nila ang pautang o contract of loan at ang bagay ay hawak ng nagbayad bilang security sa utang. Sa TriviaQ naman, walang utang na nabanggit o napag-usapan at hindi hawak ng nagbayad ang nasabing resort, kaya nga naghahabol ang kanyang pamilya. Ang rule sa ganitong sitwasyon kung ganon, ay presume ang trust pabor sa nagbayad at ang exception naman ay maliban na kung may ibang malinaw na intensyon o pinag-usapan. Dito, hindi malinaw na pautang o contract of loan ang intensyon nila. Sa makatuwid, yung general rule ang mag-a-apply na presume ang trust pabor sa nagbayad. Doon naman sa mga nagsasabing kung ang pagbabatayan daw ay ang rule on interpretation of contracts base sa Article 1378, ang contract of loan daw o pautang ang may greatest reciprocity o ang may least transmission of right. Ang tugon ni Motourney dyan ay sabihin pa natin ganun nga na contract of loan ang may greatest reciprocity or least transmission of right, hindi pa rin uubra yan dahil mas specific ang rule or law sa Article 1448 na nag-i-impose ng trust pabor sa nagbayad kumpara sa Article 1378. Sa makatuwid, sa bansang ito ay sinusunod ang tinatawag na lex speciali derogat generali or specific law prevails over general law. Kaya sa tingin ni Motourney, ang best answer pa rin ay base sa purchase money resulting trust at solutio indebiti or unjust enrichment principle. Kung ganon, mapupunta sa pamilya ni X o sa mga tagapagmana niya ang nasabing resort dahil si X ang nagbayad nito. Maraming salamat po sa inyong panonood.